Ang Metropolitan Manila Development Authority nagpatupad na ng mga hakbang upang maibsan ang trapiko sa Metro Manila lalo at papalapit na ang Pasko. Samantala, floodgate naman sa Maynila inaayos na rin. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ng Metro Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa pangunguna ni Chairman Romando Artes na may mga hakbang na silang ginagawa para maibsan ang problema sa traffic sa Kalakhang, Maynila, lalo na at papalapit na ang Pasko. Ayaw na rin kasi ng Metro Manila Development Authority na maulit ang naranasang mabigat na traffic sa Marcos Highway noong nagdaang linggo. Tinukoy ni Artes na ang mall-wide sale ang dahilan ng heavy traffic. Sinabi ni Artes na nakikipag-ugnayan na sila sa mga local government units at mall owners na ipagbawal muna ang malawakang sale. Iniulat ni Artes na umaabot sa four hundred fifty thousand na sasakyan ang dumaraan sa EDSA araw-araw, higit na mataas sa two hundred fifty thousand na kapasidad ng kalsada. Dahil dito, inaasahang masisikip ang daloy ng traffic sa mga pangunahing lansangan. Bilang tugon, nagpatupad ang M M D A ng clearing operation sa Mabuhay Lanes upang magbigay ng alternatibong ruta sa mga motorista. Hinimok din ang publiko na gumamit ng M R T, L R T at EDSA Bus Carousel kasabay ng pinalawig na biyahe ng mga tren upang maibsan ang dami ng mga private na sasakyan sa kalsada. Naglabas din ng paalala ang ahensya laban sa sabay-sabay na mall-wide sale na itinuturong nagpapalala sa traffic. Nilinaw ng M M D A na hindi ipinagbabawal ang mga sale, kundi tanging malakihang mall-wide sale na hindi dumaan sa koordinasyon. Nakikipag-ugnayan din ng M M D A sa mga local government ng Marikina, Pasig, Quezon City at Cainta para sa pagpapatupad ng mitigating measures, kabilang ang dagdag traffic personnel at mas mahigpit na enforcement laban sa mga iligal na paradahan. Tinalakay rin ang pagkakaroon ng moratorium sa hindi magkakatugmang truck ban dahil sa mga kasong napilitang pumarada ang mga truck sa kalsada. Magkakaroon naman ng karagdagang traffic personnel sa Marcos Highway habang tiniyak ng M M D A na may nakalaang budget para sa traffic management upang mapagaan ang daloy ng trapiko. Nilinaw din ng ahensya ng operasyon ng Skyway ay nasa jurisdiksyon ng Department of Transportation, ngunit nagpapatuloy din ang kanilang koordinasyon para sa mas maayos na implementasyon ng traffic scheme. Samantala, habang ma- para maibsan din ang pagbaha kahit walang ulan sa may bahagi ng Paco sa Manila, inaayos na rin ngayon ng M M D A ang floodgate sa lugar. Siniguro ni Artes na nagpapatuloy ang construction ng mga floodgates sa iba't ibang lugar. Pakinggan natin si M M D A Chairman Romando Artes.
Um, yan po ay more than the two hundred fifty thousand capacity. Um, pero ginagawa naman po natin ng paraan, may mga adjustments po tayong ginagawa, lalo-lalo na po yung clearing ng Mabuhay lanes. It's just that talaga pong sobra yung volume, kaya nga po ini-encourage natin yung ating mga kababayan na gumamit po ng bus carousel at yung pong, um, ating M-, M R T at mga L R Ts. Nakipag-coordinate na rin po tayo sa D O T R para i-extend po yung pong, um, biyahe ng M R T at mga L R T at yung pong mga pampublikong transportasyon para po may masakyan ang ating mga kababayan at hindi na sila magdala ng sariling sasakyan. Um, yun sa nangyari naman po sa Marcos Highway, um, nagkasabay-sabay po yung sale doon po sa mga malls na outside ng jurisdiction ng M M D A.
Si M M D A Chairman Romando Artes. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.